Tara, lutuin natin tong salmon na isda. Eh, hello! Konnichiwa! Itong salmon na isda na lang ang aming uulamin ngayong araw. Nilagay ko na yung talong at saka green bell pepper. Pagkatapos, itong onion na din. Nalagyan ko na nga din ng asin, kaya itong pepper at saka paprika. At pagkatapos, itong thyme. I-oven ko lang to ng mga ilang minuto. Naku, gustong gusto ko yung salmon, napakasarap. Yung ibang isda kasi dito sa Japan, hindi masarap. Almost 30 minutes din na paghihintay ito, tapos na. Tinawag ko na nga tong anak ko para kakain na kami. Ito, gusto pa rin niyang maglaro. Sa kasunod na araw, ito si Chidima tapos na kumain ng breakfast, kaya nagbasa na lang siya ng kanyang libro. Abay, nung lumapit ako, bigla na lang bumaba, oh. Ano na naman kayang planong gagawin nitong bata na to? Gusto niya na naman palang umikot-ikot, oh. Kapag gumising na talaga tong anak ko, naku, magsisimula na talaga ang aking trabaho kahit ano-ano na lang yung mga ginagawa.
Ay, naku.
Pagkatapos ng ilang minuto, bigla na lang nawala si Chidima. Naku, hinanap ko, nandito na naman siya ulit. Ewan ko ba kung anong meron dyan na parati niya talagang binabalik-balikan. Kukunin niya yung mga nakalagay, tapos siya yung papalit.
Sino ba magluto, bi? Ang butanghanan man sa mga alaw, ipanghagwa na niyang wine. Ikaw ang daddy ani. Right, mo ipanghagwa man nimo, ipulihan nimo.
Oo, nagsawa na siguro sa may lagayan, kaya dito na naman siya. Itong anak ko talaga walang kapaguran. Murag ako ray, gikapoy ni Chidima gyud. Para sa akin, ito talaga yung pinakamahirap na stage. Naku, kahit ano na lang ginagawa nitong bata na to. Hindi katulad ng baby pa siya na pagkatapos kumain, tulog na naman. Pero ngayon, pagkatapos niyang manggulo, sa iba na naman. Minsan talaga gusto ko na lang sumigaw sa loob ng bahay. Naku, kakapoy, uy. Yung nanay stress at pagod na pagod na, pero yung anak, naku, parang wala lang. Mag-aalas 10 na ng umaga at bukas na din yung store malapit sa bahay kaya bumaba na kami para mamimili. Hindi ko na nga to binihisan si Chidima, nakapangtulog pa din. Napakalapit lang din kasi ng supermarket na aming pupuntahan. Wala na kasi kaming tinapay at yogurt niya kaya yun ang bibilhin namin. Fast forward, nakapamili na pala kami at nandito na kami sa cashier. Napakagaling talaga ng mga cashier mag-organize ng mga pinamili, no? 1,200 yen nga pala yung aming babayaran kaya ito nagbayad na. Create Drugstore nga pala ang pamilihan malapit sa bahay at wala pa nga din akong shopping card kaya ito kumuha ako.
O namay? Ito. Ito music. Ay. Ah, 違いか。
Ilang minuto lang naman, nakuha ko na din yung point card para kasunod na mamimili kami, mag-ipon na din kami ng points. Si Chidima nakatulala, ano kayang problema nito?
Nasira siguro yung sasakyan niya, kaya siguro malungkot. Kasunod na araw na naman at muntik ko nang makalimutan na tapunan pala ng mga water bottles ngayong araw. Abay, buti na lang pagbaba ko, andyan pa lahat, hindi pa kinukuha. Minsan kasi pagbaba ko, ang akala ko walang nagtapon, yun pala, kinuha na. Pagkabalik ko sa loob ng bahay, tapos na nga yung nilabhan ko, kaya ito isasampay ko na naman. Itong anak ko sumunod sa labas ng veranda. Naku, gusto na naman niyang manggulo sa mga trabaho ko.
Tabang ni Mami, tabang.
O diba, sabi ko tulungan mo ako. Ayan tuloy, gusto niyang itapon yung mga nilalabhan ko. Uy, salamat Lord sa pinakamabait na anak. Napakamatulungin pa sa mga gawaing bahay. Napaka-relax ko talaga.
Very good. Come here. Uy! Sida ma. Stop it.
Sarap talaga ng buhay nitong anak ko pagkatapos namin nagsampay. Ayan, nakahiga na naman. Nasa loob ako ng toilet at hinanap ako nitong anak ko. Hindi niya kasi ako nakita. Ayan, umiiyak pa. Kaya sabi ko, sige, pumasok ka na lang.
Unsa man na? Eh. Galo, no? Parang ako nalibang si Mami. Hello, eh. Babe, ako parang yung si Mami, babe. Okay po. Ano yung anak? Uy! Uy! Nalibang si Mami ba? Nalibang si Mami.
Pasensya nga po pala kung kumakain kayo habang nanonood nito. Itong anak ko kasi kahit saan ako magpunta, kailangan nandyan din siya. Tapos na ako sa mga gawaing bahay, kaya ito oras na naman ng aking exercise. Naggagambatiro talaga ako araw-araw kahit 20 to 30 minutes lang.
Awa, anak! <laughs> Mag-exercise si Mami ba?
Akala ko aliw na aliw itong anak ko sa kanyang pinaglalaruan. Ito, lumapit na naman. Dinudisturbo na naman ang kanyang inay.
Ano ko lami? Ano, apil-apil man ni siya, oy! Ikaw ba? Ikaw, ikaw na mami. Sit down ka dira. Sit down. Oh my God!
Naunsa man gyud niya akong anak. Uy, sus kasamukan. O awa ra gud o mura ra ba jud gaan kaayo.
Very good na, oy. Exercise? Ha? Dito ka mag-exercise? Dito ka mag-exercise? Ha?